Ayan, kamusta po mga kabukids? Uh, magandang araw po. Ngayong araw mga kabukids ay konting update po tayo dito sa mga bagong ano ba? Ayan. So konting update po tayo ngayon mga kabukids dito sa mga bagong uh, mga naidadagdag natin dito sa ating bahay kubo, no. Meron po tayong dinagdag ngayong bubong dito sa side. Ayan, makikita po natin. Ito po ay hindi nakasama doon sa plano natin na gagawin sana nung una. Pero na-realize namin na importanteng importante siya pala dito na malagyan ng bubong. Gawa ng yun, may konting anggi doon sa pinto. Tapos kailangan din pala para extra space, and then magiging ano na rin po, magiging parking nung, siyempre meron kaming motor. So may kailangan namin ng parking. Kaya mas nauna po siya kaysa doon sa mga iba nating ginagawa katulad ng palitada. Kumbaga na, mas na priority po namin to, yung bubong, bago yung mga palitada na yan. So yun, nagka, nagdadagdag po kami ngayon ng bubong dito sa side. Kaya kung titignan natin, malapad na po dito sa harapan. Lumapad. Ang laki nung kanyang inilapad. Nung una makitid siya eh. Kaya ngayon malapad na. Ayan, magkakaroon po ng silong itong ating pinto dito sa gilid at saka yung bintana. So paglabas, hindi kagad labas. Meron pa siyang bubong. Pero sa ngayon, ang balak po namin dito, ano lang siya. Open lang siyang ganyan. And then tambakan namin ng kaunti dito. Tapos para lang may bubong, may choice na kung saan magpalilong. Kapag mainit doon, mainit dito. Pwedeng magpalipat-lipat.
Ayan, nilalagyan lang po ng ano, ng sealant para hindi tumagas doon sa pinagpakuan ng ulan. At yung binili po nating ano, mga kabukids, yero dito ay kaparehas din po yung nilagay natin doon sa kabilang side para terno sila. At maganda siya kasi may design. May konting ano siya dito, parang damo-damo. So para terno yung kabilaang side ng bubong. Ayan. At dito naman po sa ating ano pala, sa ating bubong ay meron po tayong nilagay na net. So nilagyan na po namin ng net. Kami rin po ni Kuya Jesse ang naglagay. At yan, ayos na siya. Para kahit medyo malakas yung hangin, hindi titikwas yung bubong. So marami na po tayong naidagdag. Hindi lang po natin ay iba-vlog isa-isa. Pero ngayon ay share po natin. At yun, tuloy-tuloy po tayo paunti-unti. Okay. Last na mga kabukids, last na ano na po, yero ang kinakabit namin dito sa gilid. Dito kasi nagkaltas pa kami sa may kanto na yan eh. Kaya medyo nagkonsum pa ng oras yun. Pero last na. Okay, malapad siya. Kasyang kasya yung four by four.
<laughs>
<laughs> Kala mo may four by four eh.
Parating si Mama B.
Dalang walis tingting. Ako'y magwawali.
Tuloy po ang may baon.
<laughs> Merong baon walis eh.
May baong walis.
<laughs> Ayan lang. Uy, ayos na.
Ayos naman, nailagay na natin yung ating lagayan ng plato dyan.
Ah. Ayos na, okay na. Mahangin-hangin, malapad yung ano niya.
Ito kayang hagdan mo, kaya ka?
Ha?
Kaya ka ng hagdan?
Ako, ewan lang. Nakatong ako. Pwede ba ito dalhin ng sinilas? Oo, oh, ayos na.
Kayang-kaya.
Kayang-kaya. <laughs>
Pahinga muna, mainit.
Hmm.
Yan o, lakas ng hangin. Presko.
Oo, sarap.
Lagay ko muna ang bag ko doon, baka mahulog.
Saan si Kuya G J?
Baka nagpunta kila nung ano, si Sat.
Oh.
Ano ba ito? Hindi.
Anong masasabi mo, ma?
Bayo sa... Ay, saan? Lapad ah. Mas matibay ang bubong ng garahe.
Di ba? <laughs>
<laughs> Garahe ng motor. <laughs>
Hindi kasi nga nung nakaraan, di ba nag-uwi sila Kuya G at si Ulag?
Mm.
May dalang video okay. Sabi ko baka mapalaban ulit sa video yan eh.
Ay, oo. Babalik yun. Dalhin nila ulit. <laughs>
Baka mapalaban sa video kihan ulit eh. Dito may pwesto tayo.
Mm. Ah.
Ayusin lang natin to. Ayos na. Tapos na kagad.
Ayos na.
Yan, pwede ka matulog. Pili ka pag tanghali ko saan mo gusto matulog. Dito.
Ito.
Doon.
Oh, dito, pwedeng matulog. Pag naayos to, magiging kwarto din.
Mm. Mm.
Ay.
Ah. <laughs>
Patrabaho ka?
Ha?
Yung patrabaho?
Oo.
Ay.
May
Mga ano ka ng isda?
Ayan, kunin natin.
ulam ka na?
Oo.
Isa. Bagong dating lang kayo?
Basta lapo-lapo na lang. Lapo-lapo na lang.
Aba, sabor yan ah.
Ba, talaga. Lapo talaga ah.
Baka hindi namin kasya, kas, kaya yung presyo.
two hundred lang.
<laughs>
Uy, ano?
Oo. Try mo na.
Alright. Ay.
First class.
Oo.
<laughs> Ganda.
Wow. Ito pala yung first class.
Ah.
Ganda.
Namatay kasi. Buhayin ko sana.
Sak
Eh, pag puso ko eh. Nasubrahan ko bawas, kaya wala nang hangin.
Ah, kanina buhay pa yan?
<laughs> Oo.
sakto ah.
Ayos ah.
<laughs> Sakto ang punta ko ah.
<laughs> Sarap ng ulam natin.
Ah.
Lapo. Ma'am, ikaw magbayad. Total nandito ka.
<laughs> Wala akong pera.
<laughs>
<laughs> Sakto ba?
Sabor, sabor, sabor.
Ganda.
Lapo.
Sarap-sarap talaga niyan.
<laughs> Oh, masarap iskabeche dito, ma.
Iskabichi. Aba, sabor. Hmm.
Kanang pambayad, Bob? Masarap ang ulam natin ngayon mga kabukids, oh. Lapo-lapo tayo ngayon. Sigangin lang natin yan. Masarap sana scabeche.
Maparami naman tayo sa inyo.
Next na lapo natin, scabeche tayo.
Pag ito yung nahuhuli mo sa kawil, oh. Saya.
Jackpot.
Jackpot ka talaga.
Magkano ba per kilo niyan sa market?
Depende rin. Pero ito yung mahal na ano, mahal tong lapo na to. Lalo na kapag buhay. Kaya nga sabi kanina ni Uncle Bam, yung nagbenta, bubuhay-buhayin niya sana.
Hmm.
Buhay niya nakuha eh. Tinusukan niya sa pusod. Eh, wala. Natuluyan din. Pero kung bubuhayin niya to at dalhin niya sa bayan, mas mahal ang presyo.
Mas mahal. Sa mga restaurant, no?
Mm-hmm.
Resort.
Sakto lang kasi yung laki niya, oh, pang ano, isang serve.
Mahinang doktor.
Mahina yung doktor. <laughs>
Wala sa seminar.
Kulang sa seminar na ano.
Ang anuhan pa. Lalagay na natin ang ating kamatis at sibuyas. Ayan. Kuluan mo natin guys. Bago natin ilagay ang ating isda.
Topless, ah.
<laughs>
Bodybuilder.
<laughs>
<laughs> Ano nga yung nilalagay sa ano? Tanning oil.
Used oil. Pwede. Used oil.
Para lumabas yung ano dyan.
Yung kintab-kintab.
Oo. Yung muscles.
So pagkatapos po mga kabukids natin magawa tong bubong dito, ito naman sinusunod natin. Yung loob ng C R, nilalagyan natin ng palitada ngayon. At para maano na, mailagay na rin yung bowl doon. Hindi pa, kasi pag nilagay yung bowl, mahirap na magpalitada doon sa bandang likod na yun. Kaya yun mga inuuna.
Para magamit na. <laughs>
Si Kuya J C ang nag, ano, nagpapalitada doon sa loob. Ako ang tagahalo. Si Jinky nagkakamera. Si Mama B, hindi ko alam.
Tagaluto. <laughs> Tagakain na rin.
Tagakain.
<laughs> Yan mga kabukid, lagay na, na natin ang ating isda. Pinakamasarap na isda, pinaka-espesyal.
Oo. Sabor.
Sarap, sabor.
Kailangan talaga ba tayo? Habang nainitan, magkape muna. Okay. Malayo ng ating mga ano eh. Nandito yung tasa, nandiyan yung mga takore at thermos.
Iba-iba ang ano niya, lalagyan.
Mahirap pala pag lumalaki yung bahay. Malayo sa isa't isa yung gamit.
<laughs>
Bawasan.
Bawasan, ibaba lahat. <laughs>
Kuha na lang para wala ng termos-termos, magkuha na lang ng dispenser.
Mainit na yan. Araw, kaya na ako malino. Ito na. Okay,
Lagyan na natin ang ating okra. Yan. Tsaka ating kangkong. Yan. Pa, ano, purong gulay talaga.
Bago ko balik sa kanyang
Nagtago na yung isda. <laughs> Yan. Kuluan lang natin.
Huliin ko yan lahat yan. Para makabit ko.
Okay.
Okay. <laughs> Ayos ah.
Hmm.
Ako, hindi pantay ah.
Lagyan natin ng kaso. Oh, nagsama pa yung mariputos.
<laughs> Oh, ah.
Oh, sa. Yari. Di ba? Napakasimple.
<laughs>
Oh.
Ah, niluma na ng panahon yung ating mesa. Hindi na ulit magamit. Okay, kain na tayo.
Ayan na.
Kain, kain.
Okay. Ito na.
Kain, kain. Sarap ng ating sinigang.
Recruit pa ito yung nagluto.
Hmm.
<laughs>
Mayroon tayong bagong na-recruit. <laughs> Nabinyagan kaagad itong ating bagong ano ah, tambayan.
Hmm.
Hangin, no?
Sarap ng hangin.
Hmm, mahangin dito. Masarap dito yung hangin. Dito kasi yung hangin eh.
Hmm. Pero mamaya dyan na rin ang init.
Hmm.
Doon ka na naman. <laughs>
Pag bumabagyo dito ka tumambay, basa ka.
Aba, diet si Mama B oh.
Hmm.
<laughs>
Ayaw mo man ang karne? Ng isda?
Hmm.
Mamaya lang yan. <laughs> Sa ano pa lang to, appetizer.
Ngayon ko lang to.
<laughs>
<laughs> Hmm. Yan, okay na yan.
Mamaya ulit.
Maya.
Mamaya ulit, ma.
Oo.
Pag naubos mo, mamaya ulit.
Padagdag lang. <laughs>
At least konti-konti lang yung serving.
Mm-hmm.
Mama.
Abo, sabor.
Sarap yan.
Kain tayo.
Ano kaya sa akin? Part. Ito ba?
Mm.
Lagyan na kita. Maraming kanin mo.
Konti lang?
Di ba, ano ka? Malakas kumain?
Hindi.
Sarap talaga ng lasa ng lapo.
Kain po mga kabukid. Tanghalian na. Gulay tayo dyan. Mama B, tulog. Sarap ng tulog na umuulan kasi.
Sarap ng tulog niya.
Sarap ng tulog ni Mama B, mga kabukid. thirty minutes lang binigay kong free na tulog. Pag lumagpas ng thirty minutes, may bayad na.
May bayad na.
Ano na to, uh, lodging house. <laughs> Kapuin natin mamaya pag ano, pagising. two hours na ata siya natutulog eh. <laughs> Presko kasi. Ang ganda. Umuulan. Tapos na naman po yung araw mga kabukids. And yun. Nagawan po natin yung ating C R ng palitada. And natapos natin yung bubong sa likod. Thank you guys for watching. Bukids. Bukids daw. Oh. <laughs> Tulog lang ulit. <laughs>